Magandang araw po sa atin lahat, mga karonda. Ang picture at video po na inyong makikita, ito ay sa Barangay Tinanugan, Donsol, Sorsogon, kung saan halos kamag-anak ko po itong nakikita nyo na bahay at pinasok na po sila ng tubig dagat. So mag-ingat po ang lahat. Ipinapanawagan ko rin po sa butihing kapitan natin dyan sa Barangay Tinanugan na silipin nyo rin po ang sitwasyon ng nasa mga tabing dagat na bahay or kabahayan. Naway bigyan nyo po sila ng proteksyon at bigyan ng gabay kung paano sila maliligtas, lalo ngayon sa panahon ng sakuna or masamang panahon. Maraming salamat po. Umaasa po ako sa agarang tulong at aksyon, suporta sa mga nasasalanta at nasa tabing dagat na pamilya at kabahayan. Salute po sa inyong lahat, mga karonda, ang aming team sa pagbabayanihan sa oras ng kalamidad.